For today's video guys, nanguha kami ng bunga ng avocado. Nanguha kami ng bunga ng avocado guys kasi sabi ni mama gulang na daw ito at pwede na. Ginpang-harvest na gani namon tanan ang bunga sang avocado ay kanami ina sang iya itsura. Maski kulay green pa ang iya panit, gipangwa na namon kay kagulangon lang namon kag palutuon na lang namon diri sa amon nga balay. Kay daw kalain man nga kung palutuon mo diri sa iya nga puno kay daw lata ang iya nga unod. Amo ni nga prutas guys, nami ang ko ni magkaon baw ah. Ginputos na gani namon ini sa plastic kag taguon diri sa amon nga balay para pag-abot sang lima ka adlaw, luto na dayon. Isa pa, pwede na dayon kaunon baw. Ah, namian man ang mga bata sini magkaon sang avocado nga prutas ay. Hambal kuno sa una ni mama magbunga ini kuno ang amon avocado, do damo kuno bunga kag isa pa pangbaligya nila kag isa pa damo kuno may gabakal. Kay isang una sang sila lang di sa amon balay, sila lang ya gakaon, kami ya wala gakaon. Ti subong kay ari nako, nahadlok ako nga ibaligya pa, kundi kaunon na lang namon. Kulang pa ni gani sa amon kaunon, kung ari kami tara kung kumpleto kami, holan tuwa ang mga bunga sa avocado namon. Daw mga bombilya lang kadagko kay kagagmay subong sang bunga niya. Naabutan ini abi sang tig-init, tapos amo na nga nag-arikutoy ang mga bunga sang amon nga mga avocado. Naga-enjoy man ako guys panguha sang bunga sang avocado, baw uh, kay subong ko man lang ini nga experience. Baw ang mga bata ga-enjoy man magsalo sang bunga. Gusto ko tani si mama ang pasalon ko sa bunga kung makita iya lang ini ang akon ginahaboy sa iya. Kaso hindi na lang ah, basi iguon pa sa, sa iya itsura. Kanami lang na di pirmi bala sa probinsya mo kay mga fresh gid ang imo mga prutas, hindi lang prutas pati mga gulay. So ayan na nga guys, after five days, wow, uh, pagkatapos ng lima ka adlaw, naluto gid man ang amon nga avocado. Ari nang isa ka bulinggit, gabantay na sa akon. Wow, si mama gahiwa na sang avocado, luto na ang tatlo ka bilog. Wow, kanamit sa iya unod.
Amo ning ibaligya mo kay lolo mo apin, ha?
Abe?
Baligya.
Hindi ay tanong ko na.
Mm, mm, kadamo da liso.
Eh. May tarong tanang isa.
Ang are?
Damo to ami ato pa to.
May tatlo ka na nakapuno. Palit pag sabay-sabay mamunga ang avocado. Ay, ba, damo.
Baligya ko na to daan.
Mandugos ka rin.
Ibaligya mo to pulo, ha?
Oo. Ang pulo na ako nang.
Mm. Oo.
Dire butang mo sa pinggan.
Ay, kay balon ko karon.
Mm. Mm.
Iso.
Liso ka avocado, no? So ayun na nga guys, finally makakaon gid man ta sa bunga sang avocado namon ba. First time ko makakaon diri sa probinsya sa mga tanom ni mama ba. Kay kis ah, wala man kami di abi, ato kami sa ibang nga lugar. Ano pa, wala kami kakaon. Ano pa sila lang di permi. So subong, subong ko ma-experience nga makakaon sa amo sini mga prutas katulad sang avocados, langka, tapos mga saging.